Gandang umaga na naman po mga senior citizens, viewers, followers. Ito po si Pidol, maglilinis na naman po ng bubong. Oh. Tingnan po ninyo. Para ano ko lang po ng isang buwan yan, no? Ah, wala pa. Dalawang linggo lang yun. Puno na naman po. Kasi po nagpapalit ng dahon ng ano, mangga, nagmumura. Hmm, nagpapalit po ng dahon. Kaya bilis pong magka, ano, magpalit, mag, maglaglagan. Kapag gumangin po. Uh, dahil pa naman antik. Hindi tataka kayo, nakabota pa ako. Kaya pa ako nakabota para po yung antik hindi kagad makasampa sa pantalon ko. Pag po naka, hindi nakabota, ang bilis sumampa. Nakakasampa agad sa katawan ko. Aray ko, aray ko. Yan po. Kapal yun. Nanood may tag-ulan po, baka bigla magsindi po katulad ko ng nakaraan nga nangyari po sa bakod namin. Bigla nagsindi. Po. Kapal yun. Wala pa isang buwan to. Kalilinis ko lang dito nun. Hmm. Yan po. Kapal yun. Hmm. Antik pa. Aray, aray ko. Hmm. Pag hindi ko napansin may antik sa mga dahon eh. Mangangagat. Salamat po.